Hello, magandang umaga po. Alas 12:04 na. At ang ating pag-usapan po ay isa namang importanteng bagay patungkol po sa ugali ng Pilipino. Lalo na pag Pilipino ay opisyal o mayaman, ganito <laughs> talaga karamihan na ugali. Hindi ko naman sinasabi na mga opisyal natin na meron, pero siguro panahon na pero pag-aralan natin kung ano mga ginagawa natin at baguhin naman natin ang ating ugali. Ito naman ang aking patutungkol dito ay may isang nahuli po na kahapon ata, kagabi, na isang sasakyan na magara. Ang pangalan niya ay, nasasakyan nito ay Lincoln, no? Navigator. So ngayon, ang nangyari po dyan ay pumasok siya sa bus lane sa EDSA. Ngayon, alam naman ng lahat na yung bus lane sa EDSA ay para sa mga bus lang, para sa totoong emergency, pati nga yung ambulansya na walang lamang pasyente ay huhulihin. Bawal ang lahat, pati mga police car ay huhulihin kung wala silang emergency o di kaya operation. Kahit sino hinuhuli. At kahit mga senador ay bawal. So kahit yung mga congressmen ay bawal, mga mayor ay bawal, kahit sinong official, ang tanging pwede lamang pumasok dyan ayon sa batas, number 1, Presidente ng Pilipinas. Number 2, Vice Presidente ng Pilipinas. Number 3, yung Senate President. Number 4, yung Speaker ng House of Representatives. Number 5, yan yung Chief Justice ng Supreme Court. So number 6, yan yung ambulansya na totoong may kargang pasyente na hinahabol. Number 7, yung mga pulis na sasakyan na kung naghabol, nag-operate, <clears throat> meron silang operation. At saka iba, ganun din ang sistema. Ngayon, ang ating pag-usapan sa ngayon, yung isang sasakyan na senador ang may-ari. So mga sasakyan na senador ang may-ari, bakit kaya? Sino kaya yun? Ang problema ay hindi pa nagpakilala. Tumakbo. Tinakbuhan ang MMDA officers natin ng sinita. Sa kanyang pagtakbo ay nag-dirty finger pa. So anong ibig sabihin nun? Eh, bastos talaga pala yung may-ari na yon. Eh kung bastos, sino kaya yung bastos na yon? So iyan ang matatanong natin. So <clears throat> ngayon, isa pa ay tapos nung umalis, ay sasagasaan pa ang ating ano, yung babae na Na MMDA officer. So anong klaseng ugali meron yung taong yun? So nevertheless, atin pong pag-usapan kung sino yan at magpakilala na siya. Kasi mahuhuli din siya. Ang problema niya ay mahuhuli din siya. So kung mahuli din siya, may lusot ba kaya siya? So ngayon, ang tandaan natin na may dalawang insidente na po na nangyari sa nakaraan na mga senador din ang may-ari ng sasakyan, si Bong REVILLA at saka si Francis Escudero. So ngayon sila po ay nahuli at inamin naman nila. So in fairness to them. At ang isa pang nahuli dyan ay sasakyan ni si Chavit Singson mismo na tumatakbong senador ngayon. So in fairness naman kay Chavit Singson, siya ay binigyan pa niya ng pabuya yung mga nanghuli at nagbayad pa siya ng multa. So tapos, ibig sabihin naman no, yung bus lane na pinagbabawal, kahit na alam na nila pinagbabawal, ay pilit pa rin sila lumalabag. Bakit ganun ang ugali ng Pilipinas? Mga Pilipino. Hindi ko alam kung bakit ganun ang ugali natin. Pero sa tingin sigurado naman ako na kapag ako ang opisyal, hindi talaga ako maglalabag niyan. <clears throat> Hanapin muna natin kay si... Anyway, ilalabas ko na ngayon yung ating pin-repair na video para dito. Ito po yung puti na Lincoln Navigator ang nahuli kahapon. Hanggang ngayon ay wala pang nagpakilala kung sino ang senador na yan.
Makipagtulungan ang driver
Kaya nakakahiya. Tapos tuloy-tuloy tayo sa kwento naman kay Francis Escudero. Pagkatapos kay sino to? Kay Bong REVILLA at saka kay Chavit Singson at saka iba pa.
sa northbound ng Guadalupe Station.
Okay.
Ngunit tumangging makipagtulungan ang driver at mabilis na umatras upang makatakas.
<clears throat>
Mariing kinundena ng DOTR ang nasabing insidente at tiniyak na papapanagutin ang
Yan. Yan ang nangyari. So ngayon, pag-usapan natin itong kay Francis Escudero na senador din.
Takbo!
By the way, si Francis Escudero, senator, yung may-ari ng itim na kotse na itim na SUV na yan, na nahuli. So, ang sabi niya rito, sa kanya nga yung, pero tingnan natin mamaya. Pakinggan natin.
Takbo! Iyan ang kuha ng mismong pagtakbo ng isang itim na sports utility vehicle o SUV matapos mahuling dumaan sa EDSA busway kahapon ng umaga. May plaka itong 7 na isang protocol license plate na ibinibigay sa mga senador.
Iisyuhan na sana ng ticket ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang driver ng sasakyan nang bigla itong humarurot paalis. Ngayong araw, inihayag ni Senator Francis
Ayan. Inamin ni Francis Escudero na sa kanya yun.
Chiz Escudero na siya ang may-ari ng plaka. Sa isang pahayag, inamin ng senador na hindi otorisado ang naging paggamit ng plaka dahil driver ng isang kaanak ang may dala ng sasakyan. Aminado rin itong naabuso ang paggamit ng plaka dahil ipinagbabawal naman ang pagdaan nito sa EDSA busway. Dahil sa insidente, inatasan na umano ng senador ang driver ng sasakyan na humarap sa Land Transportation Office o LTO para tumugon sa show cause order at harapin ang parusa sa ginawang paglabag. Dagdag pa ng mambabatas, hindi umano niya personal na ginagamit ang protocol license plates na ibinigay sa kanya. Kaya isusuko na lang umano niya sa LTO ang nasabing plaka ng nahuling sasakyan.
Okay. Pakinggan naman natin si Bong Revilla kung anong man sa kanyang ginawa nung siya ay nahuli.
Based on hearsay, wawasakin mo yung senador.
Sir, I have no intention wow.
Okay ah.
Paano pa yung mga maliliit natin mga
Stop natin muna. Itong kinaputok ng butsi ni Bong Revilla ay itong si Bong Nebrija na hepe ng lahat ng traffic enforcer ay colonel din yan. No? Ang sabi niya, ang totoong pangyayari dyan ay habang nagbabantay sila doon sa EDSA, may nahuli na isang sasakyan, no? Ang marka ay 7. Tapos, basta lahat ng plaka kasi na 7, senador ang may-ari. Tapos, nung nagsalita ko no yung driver sa kay Bong Nebrija sa isang traffic enforcer, "Sir, kay Senator Revilla po ito." So nagsalita ito kay si Bong Nebrija, "Ako kay Senator Revilla, palampasin nyo na." So ganun na nangyari. Hindi nakukunan ng ticket. Ngayon nakarinig ang media. Ayun, pumutok. Kasi ang media naman ay talagang napahiya si Bong Revilla doon. Kasi lumalabas talaga na parang sa kanya sasakyan yun at may nagpakilala na siya po ay driver ni Bong Revilla. So, well, kung ano po, totoo man yun hindi, pero ito po nangyari, nagalit si Bong Revilla at sinugod niya si Bong Nebrija. Ngayon, kung titingnan ko, ang kasalanan lamang doon ni Bong Nebrija ay bakit niya pinayagan at hindi niya pinatikitan. Sinabi, "Sige, huwag niyo nang tikitan, total kay Bong Revilla yan." Narinig ng media at ang media na yun ang nagpakalat, kaya galit na galit po si Bong Revilla. Pakinggan natin.
kababayan?
Sir, wala po akong intention na wasakin kayo. Why will I do that?
Eh bakit mo binanggit yung pangalan ko sa media?
Sir, yun po,
Sana
Hindi nga siya nabanggit.
nakakarami po ako.
bine-verify mo muna.
Hindi na siya nabanggit. Sinabi niya lang, "Ako kay Bong Revilla yan, sige palampasin mo na."
Like a
So, yan. Dito naman tayo kay Chavit Singson. Ang kay Chavit Singson naman, nahuli din siya.
Gusto ko lang po magpaliwanag sa nangyari kanina na nahuli sa bus lane. Yun po, I'm very sorry at hindi sinasadya dahil nag-overtake daw yung driver. Hindi naman sa bus lane mismo, nag-overtake lang sa... Hindi nakasarayo kasi bukas. Nag-overtake.
Anyway, what is important is, mas mabait pa, magalang pang ugali ni Chavit Singson na alam naman natin talagang sanggano ito. Ang ugali ito talagang gangster ito nung araw, no? Pero mas magalang siya kumpara kay Bong Revilla.
Anyway, hindi dapat tularan. And my congratulations sa mga tiga MMDA na nakahuli. Hindi po ako galit doon. Bigyan ko sila ng reward eh. Baka kala lagay, hindi. Kakausapin ko, hinahanap ko ngayon si Chairman Artes na bigyan ko ng premyo mga nakahuli sa akin, bigyan ko ng 100,000. Aside sa multa ng lisensya. So sorry po sa nangyari, hindi po namin sinasadya, hindi dapat tularan. At saka isa pa, yung plaka, walang plaka yon, bagong gawa. Gawa-gawa kasi kami ng, ang tawag namin doon, BMW ang gumagawa, Baluarte Motor Works, ng bulletproof cars na
So anyway, ibig sabihin na nagiging pre-advertisement. Sinadya ba kaya ni Chavit Singson ito na ilabagin yung bus lane para lamang mapag-usapan yung produkto niya na ginagawa niyang negosyo, na naggumagawa kasi po siya ng negosyo na sa pagsagawa ng mga tinatawag na bulletproof cars. Ang kanyang negosyo ay pasadya. So kung sino man ang mga mayaman na pasadya, pinapalam niya na malalaman nila na ngayon na may negosyo siya na gano'n. O, titignan natin ngayon.
bagong-bago, kaya wala pang plaka. Meron, may mga papeles na pero hindi pa na-retro dahil tinetest pa yung mga yun. Marami kaming ginagawang mga bulletproof na kung anong order nung nagpapagawa, made to order kasi yon. Kung
So, yan ang sinasabi niya, <laughs> parang nag-advertise siya, parang ang pakiwari ko ay parang sinadya yung paglabag para lamang mapag-usapan yung kanyang produkto.
Walang takas sa mga motoristang pilit dumaan
Ngayon, ito naman pag-usapan natin ang mga iba-ibang tao na nahuli din. Okay, pakinggan natin.
sa EDSA busway kahit bawal. May nagsabing pulis daw siya at meron ding nagpakilalang alkalde. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Sir, wag mo ako parang sasagasaan. Ikaw, ipapaano kita sa LTO.
Yan.
Muntik masagasaan ng pickup truck na ito ang tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC na sumita sa kanya matapos mahuling dumaan sa EDSA busway sa Ortigas Station kahit bawal.
License! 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 PR po kami.
Hiningi ang lisensya niya pero hindi binigay.
<laughs>
Sa halip,
Mayor Perez. Mayor Perez po ng Bulacan.
Oh, Mayor Perez daw.
Mayor Perez ng Bulacan.
<chuckles> Kaya ugali ng Pilipino talaga, no?
nang silipin ng News 5 ang listahan
Kapag nagkaroon na ng posisyon, eh, yabang na, no? Yabang na natin. Ganun ba tayo mga Pilipino? Siguro panahon na siguro na baguhin na natin ang ating ugali. Pakinggan natin ulit.
ng mga alkalde ng Bulacan mula sa website ng DILG, walang Mayor Perez na nakalista. Dahil nakipagmatigasan
<laughs> Sinungaling pa ang ugali natin, sinungaling pa tayo. Ayan, mga ugaling palusot kasi tayo eh. Ayan.
Pang makatakas.
Pakinggan natin. Dito. Si ano ay, dali natin kay Mayor Perez.
and Intelligence Committee for Transportation o SAIC na sumita sa kanya matapos mahuling dumaan sa EDSA busway sa Ortigas Station kahit bawal.
License! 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 PR po kami.
Hiningi ang lisensya niya pero hindi binigay. Sa halip,
Mayor Perez. Mayor Perez po ng Bulacan. Mayor Perez ng Bulacan.
nang silipin ng News 5 ang listahan ng mga alkalde ng Bulacan mula sa website ng DILG, walang Mayor Perez na nakalista. Dahil nakipagmatigasan ng driver, kinuha na lang ng enforcer ang detalye ng sasakyan para i-report sa LTO bago ito pinaalis.
<laughs> Ayan. So, yun ang ugali ng Pilipino na kapag nahuli na, may depensa pa rin sa huli. Ang pinakahuling depensa, magsisinungaling. Hindi naman pala siya, wala naman palang Mayor Perez sa Bulacan. Oh, ito naman.
Pinara rin ng SAIC ang rider na ito na nagpakilalang pulis.
Yes po, nagtatrabaho po kami para sa bayan.
Katwiran niya, meron daw silang drug operation.
Kailangan ko tumakbo sa PDEA kasi ongoing operation. Ngayon, magkakaputukan yung tropa dun. Tapos wala kaming coordination.
Pero hindi pa rin siya pinalampas at tinikitan.
Kasi unfair din kasi sir, ganito sir, unfair din po kasi sa mga hinuli namin.
Nagawa rin namin na.
Ito, government vehicle din po ito, ambulansya.
Naka-uniforme naman ng pulis ang isang ito, pero wala raw siyang hinahabol na operasyon. Tawag lang daw ng kalikasan.
Tatain na po ako.
<laughs>
Opo, promise po. Pasensya na po.
Bastos na bastos sa pakinggan, pero di sabihin natatae daw siya <laughs> kaya dumaan din.
Kanya-kanya namang dahilan ang ibang motoristang
<laughs>
nahuli.
Po kasi may banggaan dyan. So sinundan ko lang po yung mga nag-swerve saglit. Kasi nag-iisyoso po eh. May meeting lang po kaya nagmadali.
Ayan, palusot din, no?
Pinoprotektahan ko lang po yung konti yung motor kasi tatamaan ako.
Lahat ugali Pilipino palusot.
Tanggapin nyo na kasi.
Ang rider namang ito natikita na mai-impound pa ang motor dahil hindi rehistrado.
In-overtake ako kasi sikip nung gitna eh. Na-checkpoint naman po ako, sabi naman po, goods naman po yung mismong rehistro.
Hindi rin pinalampas ang miyembro ng BFP na patungo sa duty.
<laughs>
Di ako at least dumaan sa busway, ma'am. Diyan ako sa may yellow lane na parang nag-overtake lang ako, ma'am.
Huli rin ang mga ambulansyang walang dalang pasyente, pati ang rescue ambulance ng Army.
<laughs>
May pupuntahan lang kaming pasyente, ma'am. Kukunin lang agad.
Pwede namang dumaan sa EDSA busway ang mga ambulansya kung may sakay itong pasyente o may kaukulang dokumento.
<laughs> Palusot.
Kaya ang kotseng ito na may buntis na manganganak, pinayagan dahil emergency. Sa kabuuan, 53 ang nahuli ng SAICT. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid,
Okay, ha? So yan ngayon ang ano natin. Yan yung topic natin sa ngayon. Ang problema ko lang, hoy Mr. Senator, kung sino ka man ang may-ari ng Lincoln Navigator na puti, lumabas ka na. Kung ayaw, didig natin yan. Hahanapin ko po kung talaga kung sino kayo, sino may-ari niyan. At kung makilala ko kung sino may-ari niyan, araw-arawin po kita na nababanata ng husto. So, yan lamang po ang ating programa sa ngayon. Mamaya babalik ako. Si Ami Gibana, hello Dr. Toto Causing, palagay ko mananalo ka. Malakas ang laban mo kaya ayaw kong irehistro ng Comelec. So, sa totoo lang, nais kong ibalita sa inyo na nakasampa na po ako ng sagot ko sa Comelec, no? Sa kanilang akusasyon na ang aking kandidatura daw ay ginagawa ko lamang na isang katatawanan ang eleksyon ng Senado. Sino mo naman? Nagsampa na ako nang sasabihin na ginawa kong katatawanan. So, hindi ko maintindihan itong Comelec nito kung anong galit. Pero may nagsabi na po sa akin na isang abogado na tagaloob ng Comelec na nagsasabi na talagang hiningi ni George Erwin Garcia ang aking ulo na kailangan hindi ako payagan na tumakbo. So nevertheless, sumagot ako. Ito po yung aking sinagot, no? Okay. So, para makita nyo lang. Ito pa yung answer ko, memorandum. So, just to assure you, ang kapal na. Ang kapal ng aking sinumite na depensa. Oh. Ang kapal yan, ah. Ang kapal niyan ay mahigit sa isang rim. Mahigit isang rim ng bond paper ang aking depensa. Dahil mga ebidensya po, mga dokumento po lahat yan. So, ito, hanggang dito lang muna tayo at magbabati na ako. Si Bin Ing, tama Sir Toto Causing, no? Proof kung katatawanan lang po, heist. <laughs> Ngayon, Jerica Lonstedt, Rudis, maayong ugto, Doc, maayong gid ang imo nga topic. Migibana, Rodi Santos, good evening, Engineer Toto. Nancy Senisa, good evening. Tapos Kadhama sa Jordan, kamusta na pala yan si Bong Nebrija. Hindi ko na alam kung ano nangyari kay Bong Nebrija, alamin ko po. So Manong Riban Channel, hi Manong Riban, Kabsat. Oh, hi sir, Senator. Tapos magano tayo, kakanta tayo ng Ikaw ang pag-asa, sa'yo ang ligaya. Yan, kantahin natin kasi alam ko pareho tayong paborito natin si Freddie Aguilar. Pres Perez, Abak. Abak na po pala, no? Maya pa abak <laughs> sa mga kabalen ko dyan sa Porac, Pampanga. So, batiin ko lang kayo, no? Lahat, no? Sa mga waray-waray, maupay nga gabi na ba? Nga upay nga aga. Sa mga Surigao nun, maradyaw nga aga. Sa inyo hurot, sa Boholano, maadyong aga. Cebuano, maadyong buntag. So, Bicolano, mga marhay na aga, no? Sa mga Kapampangan, mayap abak. Suskaraya, mayad nga aga. Tapos, di ko malaman kung ano, no? Sa naimbag na aldaw ba yon sa mga Ilocano? Sa Igorot, Mapting, Adaba, o di kaya Igorot, yan kuan, nakankani naman, Gawis, Alabi, Alabi, gabi pala. Pangasinense, masantos si Alabi kung gabi. Medyo gabi pa naman, sige. Tausog, Mariaw nga duyom, nga dum, Mariaw nga dum. So, ikay, ang ito lang po ating balakwan ngayon, tutukan. At mamaya po ng mga isang masustansya naman na ang aking ipadadalhin. Si Merly Bitangcor, Olvita, God bless po Toto. Loretta Pagalilawan. Hello po. Si Mr. Lloyd Pagalilawan dyan sa Tuguegarao, magandang umaga po. Si Ed Erestain, mabuhay ka. Okay. Naimbag Rabim. Okay, Manong Riban Channel. At magandang umaga. Cheese at Bong Revilla.